Wala, ulats.
Ulats, napansin mo ba?
Ulats, pare.
Di nga ba, nagko-content ako.
Oo.
Nagko-content ka din. Si Pinsan Tiger, nagko-content din. Si Kevin, nagko-content din.
Eh, lahat naman tayo content creator eh.
O, yun na nga. Pero napapansin mo ba, hindi tayo pinapalo ng mga sikat na content creator, ano?
Eh, baka gusto nila, sila lamang ano, ang makalamang.
Sila lang angat, ano?
Oo.
Hindi nga sila nagko-comment.
Hindi, wala silang comment, wala silang follow.
Kahit nga batiin mo sila ng napakagaling nila, hindi mo lang tayo papansinin.
Dapat nga yung silang tumutulong sa ating mga content creator na maliliit pa eh.
Oo, kaya nga, dahil sila naman mga sikat na. Ay ano ba naman kung i-follow nila tayo naman kahit isang beses?
Oo. Pero hindi naman natin lalahatin na yung iba lang kasi meron naman tayong mga kaibigan na sa mga sikat na content creator, talaga namamansin sa atin.
Yung iba, yung iba, yung iba. Oo. Pero yung ibang, yung mas sikat sa kanila, yun mga hindi namamansin talaga.
Pero yung iba, akala mo tudong ano na eh. Pero sa mga content nila, bait-baitan.
Oo, tapos kung mamigay pera, wagas. Tapos, yung i-follow man lang tayo, hindi magawa, hindi man tayo nahingin pera, yung follow lang.
Kaya nga eh. Eh, hindi, pare, karapatan naman nila na hindi tayo i-follow, karapatan din nilang hindi.
Dahil hindi tayo sikat eh.
Oo.
Oo,
<laughs> O kaya nga.
Eh, sino nga ba naman tayo? Ano makukuha nila sa atin? Hindi naman tayo sikat.
pero nakapalo tayo sa kanila eh.
Oo, palo tayo ng palo.
Eh, hindi, ang gawin mo, pag nakita mo yung sikat na vlogger na yun, paluin mo.
Pero hindi naman tayo pinapalo.
Huwag mo i-follow, paluin mo.
Oh, follow dapat.
Oo, paluin mo.
Kaya nga dapat,
Ambalos.
Oo, hambalos, hampas, palo. Yun ang...
ba't hindi, naisip ko din, ba't hindi tayo may follow kahit sa isang follow lang naman?
Yun ay pinupuri pa natin. Wow, idol, ang galing mo.
Kaya nga, ang galing mo.
Wow, idol, sana all.
Pinapanood pa yung kanilang mga video, ano.
Oo,
Pero hindi mo lang tayo
Kaya nga,
pinapanood, sinusuportahan, pinapanood, tinatapos para
pansinin.
Samantala yung ating video, hindi nila pinapanood.
para ano, yung ads ay lumabas.
makapera sila.
Oo. Yung ads, inaantay natin lumabas para makapira sila. Kumbaga tulong natin sila.
Oo.
Tapos eh,
Binati mo na eh.
Ano ba naman yung kaunting maibalik man lang sa atin yung isang follow lang at mapanood lang din tayo ng kahit kaunti. Anong
anong maibalik? Hindi na ako naasa sa ano, sa i-follow back tayo. Kahit yung mag-react man lang doon sa comment natin, okay na yun.
kaya
Hindi kaya minsan ay ano ko na eh. Ginagamitan ko ng psycho, ano yung tinatawag na reverse psychology. Hindi ko na rin sila pinapansin. Ang pinapanood ko lang talaga yung magagandang content, yung talagang legit, yung talagang nakakatuwa sa paningin. Pero yung mga nag-ano sila, gumagawa sila ng content na gusto nila papanoorin natin kahit hindi masyadong masaya, eh hindi ko na pinapanood.
Ay,
ano kaya't panoorin na rin lang natin ay mga taga-ibang bansa, baka panoorin din tayo.
pwede.
Mas maganda pa doon, ano.
Siguro nga. Eh, kaya nga,
Yung katulad yung mga mukbang ng ibang bansa, ano.
Oo, ganun. Yun, pinapanood ko talaga yun. Pero meron din naman tayong mukbanger na pinapanood ko talaga. Kahit hindi na, pinupuri ko pa rin at hindi ako humihingi ng ganti dahil gusto kong panoorin eh.
yung mga ganun.
Yung kusa talaga, yung talagang magagaling sila.
Eh, kung tutusin, eh, Ano ba naman, sa akin naman, i-follow niya ako, hindi. Ayos lang, pero sana i-follow din naman niya ako.
Wala namang mawawala sa kanila.
Oo.
Ang iyon namang mga ano.